Magandang araw po sa inyong lahat. Ituro ko po sa inyo ang tamang kombinasyon po ng mga subject pronouns na may kasamang and. Okay? Pag sinabi pong subject, pinag-uusapan po. So, ang ibig lang sabihin, yung mga pronouns po na ginagamit natin dito ay sila po yung pinag-uusapan. At kapag sila po ang pinag-uusapan, dapat i-position po natin yan sa unahan ng ating ginagawang sentence bago pa mag-verb. At ang verb po natin dito ay itong will be. Itong ay magiging. Okay po? So pag gumamit po tayo ng subject pronouns, meron pong tamang spelling po sa mga pronouns natin kapag naka-subject. At ito na po, nakalista na po dito, tatandaan nyo na lang po. Kasi meron din po kasing tinatawag na object pronouns. At yung spelling po nila ay iba dito sa ating tinatawag na subject pronouns. Kaya sana po, antabayanan nyo lang po yung susunod nating video at isusunod ko rin po iyon para alam nyo rin po kung paano gamitin. Okay? So ito po, ikaw at ako ay magiging maayos. You and I will be alright. Ikaw at kami ay magiging maayos. You and we will be alright. Ikaw at sila ay magiging maayos. You and they will be alright. Ikaw at siya ay magiging maayos. You and he will be alright. He po ang gagamitin nyo kung lalaki yung tinutukoy nyo. She po ang gagamitin nyo kung babae ang tinutukoy nyo. Okay po? Ikaw at si Mario ay magiging maayos. You and Mario will be alright. Okay? Ang hindi lang po pronoun dito ay itong pangalan na Mario kasi noun po ito. Kapag sinabi po kasi pronoun ay gumagamit po tayo ng mga salita na panturo doon sa tao para hindi na po natin pangalanan. At kung mapapansin nyo, si Mario po ay pinangalanan natin. Kaya hindi po ito pronoun kundi noun ang tawag po dito. At ang mga pronoun po natin dito ay itong ikaw, ako, kami, sila, at saka itong siya. Okay? At ito nga pala pong siya ay maaaring he, lalaki, o kaya she, babae. Kayo na lang po ang mag-translate sa English kung he ba o she para sa siya. Okay? At itinuturo ko na rin po sa inyo dito yung tamang pagpoposisyon po ng mga pronouns kapag sila ay nasa pagitan, kapag sila po ay, kung ang nasa gitna po nila ay itong and o at. Okay, pag nasa gitna po yung at o and, dito po sa mga pronouns natin, dapat po ang mauna po ay itong second person. Kaya kung mapapansin nyo, itong salitang ikaw ay laging nasa unahan. Okay? Na sumunod po sa second person, ang pwede nyo pong isunod ay ito pong third person na he, she, o Mario. Okay? Tapos, kung ayaw nyong gamitin po ang third person, ito po ang pwede nyong isunod, itong first person, itong I o we. Okay? So, ang pinaka laging iniuuna po kapag pinagsasama po natin yung mga pronouns gamit po ang and, ay dapat ang mauna muna ay second person, sumunod ay third person, tapos pinaka nasa huli ay itong first person. Okay? Yun po ang tatandaan nyo. So, ito po ay napaka halaga, itong tamang pagpoposisyon. Okay? Para laging tama po yung inyong ginagawang English sentence patungkol po sa ating pronouns na may kasama pong conjunction na and o at. Okay? So sana po maikipag-aralan ng maayos po itong ating aralin kasi gamit na gamit po ito. Maraming salamat po.